Okay, for today's video guys, punta tayo sa poultry. Tingnan natin yung mga kinabit na nila na steel cage.
Ngayong March 24 guys, may darating kami na RTL na 200 heads.
Okay, kasi Yan, yung iba nakabit na nila, yan. Okay, tara, punta tayo sa taas. Okay guys, naanam-anam na tuod nila paghakot guys ang mga steel cage na napalit namo dito sa parang. Okay, kay naay nag-close dito guys na ano pa na ngayan? Farm, poultry farm. Then tagdal sa amo ning ija mga steel cage, pero okay pa man sa karadyo siya guys. Ayan. Na bali ang maigo ani niya is 14 ka heads na manok. Oh. And I una ija reason nganong nag-close man si Ja. Ang gondang man si Ja pag alaga og RTL or mga paitloging manok. Ah, ana. So apil na bali guys ang chicken drinker ani pagbalik dyan ni Ja. Oh, gidel ni dyan ni sa amo og 75K. Oh, good for 1-4 heads na manok yung makasya. Oh. So hindi pa lahat guys na nadala dito yung mga cage. Yan. Oh. So bali 75K yung bili namin ito sa kanya. 75K. Apil na mga kuan, mga paimnanan na apil na bali. So dili na kon lugi guys kay as in okay pa karadyo ang mga cage na oh. Naman gani kalaying pero diri ra sa atubang kanira na mga side kanang sa agihanan sa kuan sa manok, kanira na side ang nagka kalaying, pero the rest sa mga tumba na niya waya pa gasoy mga kalawang.
<laughs> Gani. Mga painuman. Uya ni dito rad. Alas na ni. Ng mga nipple drinker. Pati mga PVC. Ay, dari isa kagwapo. <laughs> Okay, marami kaming stock guys na ipot. Ayan. Okay, andito na tayo sa farm. Yan. So, hindi pa nga sila guys nakagawa ng bagsakan ng ipot. So, importante, makabit nila yung steel cage. Yan. Yeah. So, ngayon guys, wala kaming mga lumpo. Ayan oh, wala kaming lumpo. Ayan. Okay, yung mga manok pala namin dito guys, nilipat namin doon sa kabila. Okay, ayan. Okay, ito. Ayan guys, nakabit na nila yung iba. Yan. So, ito guys, bakal yung ginamit nila. Okay, bakal yung ginamit namin. Ayan. Tapos, gumawa lang sila ng ano, dito. Yan. Pinatong lang yung steel cage. Ayan. Yan. Yan, nakabit na nila. Okay, ito yung dinil sa amin guys ng 75K. Kasya to guys ng 1,400 heads. Yan. Oh. Pilay sukod ani binabakal? Okay. 12 mm tong frame namin na ginamit guys. Ayan.
So, ngayon, kailangan nila matapos kasi bukas, i-deliver na yung manok. Sa bagay, mga 200 heads lang naman. So, bawat cage nito guys ay may laman na apat. Okay, ganito lang yung ginawa nila yan, oh. Oh. Kinabit lang nila yung, ayan, cage. So, dito, uy, okay na tong tatlo. Isa, dalawa, then tatlo. Ayan. Then, after makabit, yung painuman na naman. Then, yung pakainan. Yan, guys. So, mga after siguro ma-deliver yung mga manok, gagawa na naman sila ng bagsakan ng ipot. Yan. Okay, pati pala guys yung painuman at saka pakainan na PVC, kasali na sa 75K. Yan. So, malapit nang mapuno yung building namin. Yan. So, dito rin guys, kulang pa. Yan. So, yan yung mga manok namin. Okay, ito yung painuman nila. Ito yung paligid namin sa farm. Ayun sa baba. Dito sa kabila guys na space. So, yung gagamitin lang namin dito ay yung screen. Katulad ng dati. Saka na siguro pag may, ano na, may pundo. Yan. Okay, ito na yung update namin guys. Sa bagong bili na steel cage. Ay, hindi pala bago. <laughs> Bagong bili namin na second hand na steel cage. Yan. Yung iba yung tawag nito ay battery cage. So every cage ay may laman na apat na manok. Yan. Ganito lang. Oh. Yung daanan ng manok. Yan. Okay, punta tayo sa mga manok guys.
Okay, ayan guys, nakabit na yung painuman at saka pakainan. Yan. So, ready na para sa bagong RTL na i-deliver. Yan. Ayan guys. Ready na. Okay, thank you for watching guys. Okay, update ako sa susunod na mga araw or next week para sa bagong dating namin na RTL. Okay, bye-bye!